Petisyon sa taas-pasahe sa MRT-3 isusumite ngayong linggo. NEWSCOOP mula kay Christine Belen.
Muling magsusumite ng petisyon ang MRT-3 para sa taas-pasahe sa susunod na taon. Ito ang kinumpirma ni Transport Assistant Secretary for Railways at MRT-3 Officer in Charge, General Manager Georgette Aquino. Kung maaprubahan, magiging 16 pesos ang minimum charge mula sa 13 pesos, habang 34 pesos naman ang pamasahe mula North Avenue hanggang Taft Avenue Station mula sa kasalukuyang 28 pesos. Giit ng ahensya na ang taas pasahe ay para sa pagpapabuti ng maintenance at operations ng MRT-3, kabilang na ang dagdag na configuration ng train sets. Kaugnay nito, binigyang diin pa ni Asec Aquino na mababawasan ang nilalaang subsidiya ng gobyerno para sa MRT-3 kung maaprubahan ang taas pasahe. Samantala, sa oras na mabigyan na ng go signal, inaasahan ng MRT-3 management na maipapatupad na ang taas pasahe sa March o April ng 2024. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.